Bumisita na rin kanina si Pangulong Noynoy Aquino kasama ang ilang kaanak sa puntod ng kanyang mga magulang. Samantala, sandamakmak na basura naman ang tumambad sa mga sementeryo sa Kamaynilaan matapos ang paggunita ng undas kahapon. Kaya naman nagtulong-tulong na sa paglilinis ang iba't ibang grupo. May report si Cedric Castillo.
Dumating si Pangulong Noynoy Aquino kasama ang mga kapatid at ilan niyang pamangkin sa Manila Memorial Park sa Parañaque pasado alas singko kaninang hapon. Mahigit sampung minuto ang inilagi doon ng Pangulo na nag-alay ng dasal para sa kanyang mga magulang. Hindi naman naiwasang magkumahog ng mga tao sa sementeryo nang lapitan sila ng Pangulo. Walang patid naman ang mga sumilip sa puntod ni na dating Senador Ninoy Aquino at dating Pangulong Cory Aquino. Maraming personalidad ang nakahimlay sa Manila Memorial Park, kabilang na ang matinee idol na si Rico Yan, na patuloy pa rin inaalayan ng bulaklak ng kanyang mga tagahanga. Nagsari ng mga bisita sa Pasay Public Cemetery and Crematorium. Sinimula na ang paglilinis sa sementeryo. Gatambak na raw kasi ang mga basura na naipon mula kagabi. Santambak na basura rin ang tumambad sa Manila North Cemetery. Nagsimula nang maghalo ang amoy ng lantang bulaklak at alingasaw ng bulok na pagkain. Dahil dito, walang patid ang pagwawalis ng mga street sweeper maging ng M M D A. Sinunog na rin ang ibang naipong basura. Ang grupong ito nagpulot ng bagay na maaari pang pakinabangan. Ang Zombasura tumulong rin sa paglilinis sa mga sementeryo. Ito ang environmental Halloween gimmick ng Eco Waste Coalition. Matapos ang ilang oras na pakikipagbuno sa basura, muling umaliwalas ang dinagsang himlayan. Paglilinis din ang pinagkaabalahan sa Manila South Cemetery, pero ang ilan itinuring itong pagkakataon para makapaghanap buhay. May mga kumita mula sa pangangalakal ng basura, mula sa mga plastic bottle at lata. Dalawamput dalawang piso raw ang bentahan ng kada kilong plastic bottles, habang limang piso kada kilo naman ang mga lata. Ang mga tagatungkab ng kandila sa mga nicho nakahanap din ng pagkakakitaan. Labinlimang piso kada kilo ang benta ng natunaw na kandila. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, bagaman sangkaterba ang nahakot na basura ng kanilang mga truck, nabawasan na raw ito kumpara noong nakaraang taon. May mga grupo rin daw kasing kumilos para tumulong sa pagkolekta at pagbubukod ng mga basura. Nakatakda namang pasadahan bukas ng M M D A ang paglilinis sa La Loma Cemetery at Dangwa.
Uh, sana yung ano sa kung ano man by next year o yung mga darating pang mag-aano ngayon, sana ilagay na lang sa tamang ano lagay yung mga basura para hindi ma, di naman tayo mahirapan sa paglilinis. At the same time, maiwasan pa natin yung papunta sa drainage yan, yung magiging cause ng pagbaha.
Cedric Castillo, G M A News.